Sa murang edad pa lang, pagsasaka na ang ikinabubuhay nila Elfernie sa Barangay Bulalacao, Mankayan, Benguet. Kaya ngayong pamilyado na siya, determinado niyang ipagpatuloy ito, lalo pat ito lang ang kanilang paraan para masuportahan ang kanilang pamilya. Pero ang kanyang hanap buhay at ng iba pang kapwa niya magsasaka sa lugar ay nanganganib. Ito'y dahil sa planong pagsasagawa ng exploration ng isang mining company.
Panalangin namin na sana maunawaan niyo po kaming mga farmers dito sa Barangay Guinaoang at Barangay Bulalacao na sana po itigil niyo na po yung pagpilit na mag-mining dito sa amin kasi kahit papano ipaglalaban po namin yun para sa amin rin mga anak, sa mga mga bata pa na lumalaki kasi dito na kami kumaka ng, kumukuha ng pagkain namin.
Base sa proposal ng Crescent Mining and Development Corporation, isa sa ilalim sa mining exploration ang limang daan at tatlumpu't apat na ektaryang lupain kung saan kabilang dito ang lupain nila Elfernie. Sakop nito ang Barangay Bulalacao at Barangay Guinaoang na ngayoy mariing tinututulan ng mga residente.
Kahit papano, kahit isa lang yung nag, uh, ano na tubig sa amin, na sprinkle, at least meron kaming natataniman. Pero kaso na, kaso paano na po kami mga farmer pag ano, pag mamamining na tong sa amin? Adi pati water pump, pag dito sa ilog namin, pati water pump, wala na, wala na kaming mawa-water pump.
Kung magkataon, hindi lang daw ang kanilang lupaing tinataniman ang apektado kundi pati na rin ang kanilang pinagkukunan ng tubig. Isa sa pinakamalaking maaapektuhan kung sakali mang matuloy ang pagmimina dito sa Barangay Guinaoang at Barangay Bulalacao dito sa Mankayan, Benguet ay ang ilog na ito. Ito kasi ang nagsisilbi na pinaka-main source ng tubig na pinagkukunan ng mga magsasaka sa kanilang ekta-ektaryang taniman sa taas ng bundok. Kaya naman hanggat maaari ay kanilang ipaglalaban ang kanilang karapatan, huwag lamang silang mawalan ng pinagkukunan ng kanilang pangkabuhayan dito sa Mankayan, Benguet. Taong nineteen ninety-six nang magsumite ng mining exploration proposal ang nasabing kumpanya pero hindi raw ito naituloy. Pero noong buwan ng Hulyo, nagsimulang makipag-usap muli ang Crescent Mining and Development Corporation sa mga residente.
What will happen to us? We will run out of water, water supply will be depleted. Yes. We depend much on water.
Noong September sixteen, inaprubahan ng Mines and Geosciences Bureau Cordillera ang hiling ng kumpanya. At ngayong Oktubre, dumating na sa lugar ang ilang kagamitan ng kumpanya na pinaniniwala ang gagamitin sa mining exploration. Kaya dito na rin nagsimulang magprotesta ang mga residente. Katunayan, naglagay na sila ng gate sa kalsada para hindi makapasok ang kumpanya sa lugar. Naiparating na rin ang isyu na ito sa pamahalaang bayan ng Mankayan.
Pinakikita mi nga problema iti nga maysa, Daytoy gamin, nagnadaw ti legal process di kumpanya. Ad adda met ti mangmadi. Ngem di sitio nga involved, barangay nga involved. Dagay kagedwa, itultulok da, kayat da di drilling. Day kagedwa, madida. So, siguro, pagtitinulungan tayo, ay bantay syudad, agtugaw tayo, tapag tutungtungan tayo, tapno, no kuna tayo nga may maysa tayo, no puraw tayo, di puraw tayo amin, no black tayo, black tayo, pagyanan tayo ah.
Pero ayon naman sa Barangay Bulalacao, mariin na nilang sinabi sa konsultasyon pa lamang na hindi sila payag dito.
Dapat sa- sana makonsulta ang dalawang munisipyo. Dalawang domain yan eh.
Ilang pagpupulong na rin ang kanilang isinagawa sa kanilang lugar para rito.
Kahit, kahit, kahit kumpleto ang papeles nila. Pero ayaw namin nga talaga. Ayaw namin talaga yung pagmimina. Wala kaming ibang kabuhayan. Farming lang. Farming lang.
Binatikos din ng Kabataan Party List ang Mines and Geosciences Bureau sa pagpayag sa mga mining exploration sa Mankayan, Benguet.
Siyempre, uh, mula dito naman sa pagmimina, ang iniisip naman, pangunahing iniisip naman ng ating pamahalaan ay hindi yung kapakanan ng mga komunidad na kung saan gaganapin yung pagmiminas na ito, kundi yung profit na makukuha mula dito sa pagmiminas. Profit na sana'y mapupunta sa taong bayan, pero hindi. Anong ginagawa nila? Uh, nakita naman natin na kanilang kinukurakot, kanilang ninanakaw yung mga supposedly ay napupunta sa taong bayan. So, hindi talaga nila pakikinggan yung mga naapektuhang komunidad dahil ang gusto nila ay magkaroon ng kita mula dito sa mga uh, foreign or mga companies na ito na gustong uh, magmina sa ating lupain.
Nilinaw naman nila na ang pagpoprotesta ng mga residente sa lugar ay hindi lamang daw para sa kanilang kapakanan, kundi para na rin daw sa kinabukasan ng mga susunod pang mga henerasyon. Vanessa Bugtong, R N G News.